Magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Banat By at eto, uh, pag-usapan na ho natin itong isa sa mga kalokohan na ginagawa ng administrasyon na ho na ito. Alam nyo mga kababayan, pagpasensya nyo na yung nakaraang video natin eh, nasira ho yung audio para hong ano, nagloko ho yung ating uh, laptop ha. Uh, pagpasensya nyo na, gumagaya ho ito sa mga jowa nyong mahilig magloko. Anyway ho, eto na nga, pag-usapan na po natin itong uh, nangyayari dito sa Davao. Kasi alam nyo mga kababayan, kung papansinin ninyo, noong mga nakaraang araw, yung uh, kanilang hinire na attack dog na si vlogger uh, Claire de ano to si ano si Claire Castro. Hindi natin alam kung kaano-ano ba ito ni France Castro, pero yung ugali pareho silang uh, hindi maganda. Ha? Ito hong si Claire Castro, si Usec Claire Castro, isang uh, ano nga, presidential uh, press uh, officer ang tawag nila. O, ayaw nilang tawagin press secretary kasi hindi naman daw siya mukhang secretary, mas mukha siyang palengkera kaysa sa secretary. Kaya itong si Claire uh, Castro na to, tawagin na lang natin si Madam Claire kasi hindi naman bagay sa kanya tawagin Usec eh. Kasi yung attitude niya, yung attitude, ugali niya, ugaling kanto girl eh. Uh, ugaling palengkera, kaya wag na ho nating tawagin siyang uh, Usec Claire. Tawagin na lang po natin siyang si Madam Claire. Yung parang si, dapat nga, si Manang Claire na lang eh, di ba? Oh, anyway, ganito nga yon. Sinasabi niya ng mga nakaraang araw, di ba, diniin niya, diniin si, ano, si, si Baste. Sinasabi niyang bakit hindi tanungin ni Baste yung uh, record ng kanyang ama tungkol dun sa criminality ng Davao. Tapos kesyo umaangat daw ang criminality. Dalawang beses siya, pangat, actually tatlong beses siyang nagpa-press, uh, nagpa-press briefing. Tatlong beses din niya atang inulit, kung hindi ako nagkakamali, na sinasabi niyang uh, lumalala ang krimen at kaguluhan sa Davao City. Ayan. Yan yung kanyang uh, istorya. Alam naman po natin ang uh, ginagawa ho ng administrasyon na ito. Niyuyurakan no ang Davao para ho naman sila ay magmukhang malinis. Sabi nga nila, di ba? Para magmukha kang malinis, dudumihan mo yung kapwa mo. Ganun po ang ginagawa nito pong uh, Claire, uh, uh, ano na po ito, itong si Claire, o si Madam Claire. Ganyan ang ginagawa niya, dinudungisan niya ang Davao. Ang hindi niya naintindihan, dahil nga alam mo, parang pinulot lang ito sa kanto, wala akong alam mo ito, ayoko naman tawagin bobo, pero sa totoo lang, napaka-ignorante nito kasi hindi niya alam na tinanggalan ng police power si Mayor Baste Duterte. Ha? Tinanggal sa kanya yung uh, command. Ibig sabihin kasi sa mga ordinaryong uh, mga city, usually nasa kanilang uh, uh, mayor yung command ng police. Dito sa Davao, tinanggal ho kay Baste. Kaya kung mapapansin ninyo, hindi ho nakagalaw si Baste nung panahon ng K O J C siege dyan sa Davao. Kasi tinanggal ho sa kanya yung uh, authority para mag-control ng, ng uh, pulis sa Davao.
Ang dami hong ginawang katarantaduhan dyan para tanggalan ng power ang mga Duterte. Panghihiganti ng mga animal na yan eh. Nung nawala ho ang mga hawak ng kapangyarihan ng isang mayor doon sa lungsod, naturalmente, eh, hindi ho nila alam kung ano yung tamang paraan para ayusin ang uh, crime, uh, peace and uh, order ng city na yan. So, may mga krimen tuloy lumalabas. May mga umaangat, syempre, hindi mo na kontrolado. Tapos ang mga nilagay pa nila dyan, hindi mga taga Davao. Kasi nga, napapraning tong punyetang gobyernong ito, napapraning sila na baka mamaya magka-revolusyon daw. Ayo, tinanggal lahat ng mga taga Davao ang pinalit kung saan saan galing uh, city sa Pilipinas o kaya probinsya. Ganon na nangyari. So, hindi na ho maayos ang Davao in a sense. Kasi nga po, hindi kontrolado ni ni Mayor Baste Duterte. Yan po ang naging problema ng Davao City. Tapos, inaraw-araw yan ni, ni Madam Claire na kesyo magulo ang Davao, kesyo ganito, di ba? Sa Davao naman yan, kesyo ganyan. Di ba lagi siyang ganyan eh. Atakdok talaga eh. Kesa na purihin at gawa ng magandang balita ang uh, administrasyon ni Marcos, yung kanyang boss, ang ginagawa ko hindi atakihin ng atakihin ng mga Duterte. Eh yun na nga, ang problema, nagmumukha ho siyang tanga. Kasi nga ho, hindi niya alam na wala na ho kay Mas Baste yung kapangyarihan ng pulis. Ito pang masama. Ang katunayan niyan, sa isa sa mga krimen na nangyari dyan, alam naman po natin yung stage na krimen, yung uh, meron daw ninakawan na pawn shop, yung nagmukhang tangang tatlong, mantakin mo, isipin nyo ito ha, yung kanilang uh, pang-escape na ano na motor, sira pa. Tapos tatlo silang nakasakay. Tapos may bit-bit silang baril. Ngayon no, gun ban. Alam nyo ba ibig sabihin ng gun ban? Ibig sabihin ng gun ban, kahit pulis, bawal magdala kung hindi ito naka-uniforme. Kung hindi ito duty, bawal po ang pulis magdala. Kaya nga kung gusto, kung kailangan magdala ng pulis, kailangan naka-uniforme po sila. At meron po yan exemption. Yung kanilang departamento may kanya-kanyang exemption. Ibig sabihin, mahigpit po pagdating sa pagbibitbit ng armas. At kung makikita nyo naman, kaliwat kanan ng uh, checkpoint ngayon sa buong Pilipinas. Eh kahit ho sa Davao, kahit hindi ho gun ban, kaliwat kanan ng checkpoint doon. Papasok ka pa lang doon sa lungsod, may checkpoint na. Bawal nga daw ang mga kutsi-kutsilyo, mga balibalisong eh. Paano pa kaya yung isang mahabang baril na nasa bag, na obvious namang baril? Di ba? Yung, eh, siyempre, alam nyo mga kababayan, ang dali-dali naman malaman kung baril yan kasi ang laki-laki ng bag, tas ang, ang, uh, ang parang ang payat niya, hindi, wala siyang laman, di ba? Parang baril lang ang laman. So kitang-kita ho yun. Mantakin yung nakapasok.
Nang walang sumisita. Hindi naka-uniforme. Tapos tatlo silang nakaangkas. Di ba? Tapos sira pa. Gagamitin mong pang uh, pang uh, ho, anong tawag dito, pang uh, nanakaw, tapos eh sira yung motor. Di ba laki gumamit ng maganda-gandang motor para man lang sigurado makatakas kayo. Di ba? Yun ang senaryo. Ito pa ang matindi. May lumabas na balita ah, dito sa balita na ito na grabe ho, papakita ko sa inyo. Sa ano ho ito eh, sa Facebook lumabas po itong uh, ito hong uh, from uh, D X D C. Ayan ha. Papakita natin ha. Uh, wait lang kasi hindi hindi pala nakaano to, naka ayun, anyway, naka-blur naman pala yung mukha niya, so hindi na rin natin maipakita. Dito sa isang uh, local local news, okay? Pakita lang natin. Isang local news po ang nagsabi ho na ito hong uh, itong nahuling suspect, ha? Suspect ha? Ito ay ano daw po? Ayan, ayan. Wait a minute. Ayan, i-ano lang natin, pakita natin. Ayan. Ito yung uh, suspect na nahuli doon sa diyan sa stage na ano na na crime. Oh, ito, ayan. Pakita natin. Ayan, oh. Hold up sa pawn shop sa Ilustre. Oh, pag pangdaot sa mga Duterte. Oh. Eh, itinranslate din natin yan. Huwag kayong mag-alala. Sa mga hindi ho nakakaintindi ng Bisaya, eh, i-translate po natin. May kaibigan po tayo ng magaling mag-translate. Ang pangalan niya si Chat. Oh, ang apelyido niya, G P T. G P T, G P T, ganon ha? ha? Sabi niya dito, muling nilinaw ng isa sa mga suspect na naganap, ito, hold up sa pawn shop sa Ilustre, paninira sa mga Duterte. Muling nilinaw ng isa sa mga suspect sa naganap na hold up sa Hanas Pawn Shop noong February twenty-six sa Ilustre Street, Davao City, na isa sa mga motibo ng krimen ay para paninira sa pamilya Duterte. Umamin po. Yang nahuli na yan, yan, nasa baba na yan, di lang nagkasya sa screen natin. Anyway, nakablur naman yan. Yang nahuling suspect, inamin niya na talagang ang motibo nila ay siraan ang pamilya Duterte. Parang style lang ni Attorney Claire ito ah. Ha? Na ang motibo ay siraan ng mga Duterte sa kanyang trabaho, di ba? Ganyan, ganyan, ganyan na ganyan ito si Attorney Claire. O ito naman, gumawa ng krimen para siraan ang mga Duterte, ang pamilya Duterte. Sa panayam ng mga mamamahayag sa naarestong suspect na si Johnny Dejito Bulawan, isiniwalat niya na bukod sa mahina ang seguridad ng naturang pawn shop, isa rin sa dahilan ng krimen ay ang paglikha ng kaguluhan sa lungsod, batay sa narinig niya mula sa kanyang mga kasamahan. Ako po, Ayon sa suspect, nag-alinlangan siyang sumama ng malamang lungsod ng Davao ang target ng kanilang operasyon. Ngunit dahil sa matinding pangangailangan sa pera sa sobrang kakasugal, ay hindi, hindi kasama yun, hindi kasama yung sobrang kasasugal. <laughs> Hindi po kasama yun. Ha? Napilitan siyang sumama sa grupo ng mga holdupper. Oh. Dagdag pa rito, inamin din ni Johnny na gumagamit siya ng ipinagbabawal na droga noong mismong araw ng kanilang panluloob. Paano ba yan, Madam Claire? Paano ba yan, Madam Claire? Oh. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Davao City Police. Naku, yari ka dyan. Ang naarestong suspect at kaha at haharap sa susunod na, sunod-sunod na kaso habang patuloy na tinutugis ang iba pang responsable sa krimen. Nako. Alam nyo, may nagbalita pa sa atin mula sa local, uh, local news. Isa daw sa mga inamin ng suspect ay inutusan lang sila. May nag-utos sa taas. Naalala ko na naman yan. Yung mga kinausap na pulis noon doon sa K O J C Siege, ano sabi? Utos lang sa amin, sumusunod lamang kami sa utos sa taas. Sino ba yung punyetang nasa taas na yan? Hindi ako ma- hindi, hindi ko maintindihan sino ba yung nasa taas, lagi nyo sinusunod. Kahit mali na, sinusunod nyo pa rin. Ganyan na litanya ng mga pulis noon na nasa K O J C, hindi, pasensya na. Kami ayaw din namin to pero sumusunod lamang kami sa utos sa taas. Sino ba yung lintik na nasa taas na yan? Ha? Demonyo ba yan? <laughs> Ba't nasa taas? Ba't wala sa uh, impyerno yung animal na yan? Anyway, eto din, ganun din ang sinabi dun sa mga local uh, news na sumusunod lamang sila sa utos sa taas. At ang motibo nga, siraan ang pamilya Duterte. Maglikha ng kaguluhan sa Davao City. Yan ang kanilang motibo. Alam nyo mga kababayan, hindi ho maganda ito ha. Parang naalala ko tuloy yung panahon ni ni Ferdinand Marcos Senior, di ba? Ano ba yung ginawa ng Ferdinand Marcos Senior? Lumikha sila ng gulo nun, di ba? Para magdeklara ng martial law ang uh, si Marcos Senior noon. Kesyo yung basta gumawa sila ng eksena noon eh para magdeklara po ng ano ng uh, ng ka, ng ano ng uh, kaguluhan at magdeklara ng martial law si Marcos noon. Naku po. Parang ganito naman ang ginagawa ngayon sa Davao City. Eh para ewan ko kung magdideklara ba sila ng martial law sa Davao City. Kasi posible po yun eh, di ba? Na yung Davao City lang may martial law. Nangyari po yan noon, di ba? Na I think uh, yung nagkaroon ng uh, rebellion, dineklara doon sa lugar lang na yun ng martial law.
So dito, hindi kaya inutusan sila na maghasik ng lagim sa Davao City para po, one, masiraan ang mga Duterte. Alam naman natin yan ang uh, Exhibit A ng uh, Duterte family, eh yung ang Davao ay maayos. So hindi kaya yan ang dahilan, sisiraan ng Davao City para po sa sa kanilang uh, pangalawang nais mangyari. Ano po yun? Martial law. Di ba ho? Hindi kaya gusto nilang mag-ano rin ng martial law para ho magkaroon talaga ng matinding uh, kaguluhan dyan at control, ika nga. Kaguluhan sa mga namumuno pero control. Ibig sabihin, amin na to. Walang gagalaw dito. Lahat ng mga meron dito, sisikwatin namin. Hindi kaya ganun ang motibo? Hindi, isipin nyo na mabuti ito ha. Kasi yan ang pwedeng maging dahilan eh. Kasi alam naman natin ang ano ng uh, ang kahinaan ng administrasyon na ito ay Mindanao. May pattern po yan. Ang kahinaan po ng administrasyon na to ay Mindanao. Aside from that, ang isa sa mga kahinaan pa ng administrasyon na ito nung una ay ang media. Kaya nga ho, sinampulan nila ang S M N I, tinakot nila ang S M N I, kinontra nila ang S M N I para magkaroon ng uh, takot sa mga ibang media na kung ito ang S M N I, close namin, ay nagawa naming pasara. Nagawa naming yurakan ng kanilang imahe. At itong si Pastor Quiboloy na isang, alam naman natin, malaking natutulong sa kampanya, hindi lamang po noon kay Pangulong Duterte, maging ngayon sa P D P, yung buong slate ni Pangulong Duterte, pag ang uh, organize po niyan ay ang K O J C at si Pastor Quiboloy, talaga namang todo. Oh. Isipin nyo to ha, hindi kaya kaya sinampulan yun para magkaroon ng takot sa ibang mga media? I think yun ang naging resulta nun, di ba? At yung mga susuporta sa mga Duterte, tulad ni Quiboloy, sinampulan din nila. Kaya eto, sa tingin ko, itong sa Davao, sasampulan nila ang Davao City. Di ba? Pag sample nila sa Davao City na, ah, kayo mga taga Mindanao, tigas ng ulo nyo ha. Sasampulan namin ang pinakamalakas na lungsod sa, Davao, sa Mindanao, ang Davao City. Pag sinampulan namin yan, siguradong susunod ang lahat ng city sa Mindanao.
Isipin niyo mabuti yan. Yan ang maaaring mangyari. Kaya ito ho'y nakakatakot. Hindi po ito tama. Mali na po itong nangyayari na ito. Ito po ay isang pagsira ng demokrasya sa Pilipinas. Dahil, alam mo yun, for the first time in our country, saan ka nakakita? Talagang yung effort ng gobyerno para siraan ng isang pamilya, pamilya Duterte, mula sa Kamara sinisiraan, mula sa executive sinisiraan, nag-hire pa sila ng attack dog, di ba? Para siraan ng mga Duterte. You know, et, eto ba coincidence lang? Hindi, isipin niyo mabuti, coincidence lang po ba ito? Ha? Coincidence lang po ba ito na kung saan yung bagong press secretary, panay ang banat sa Davao City, panay ang banat kay Baste. Sabay naglabasan itong mga to. Itong mga ganitong uh, stage crime na nangyari. At ito nga, nahuli na ho, umamin sa media. Umamin kasi baka sabihin nila, akala ko ba uh, arestado siya ng pulis. Oo, pero tandaan nyo, nung hinarap sa media, nayari, di ba? Nayari po nung hinarap sa media. Doon na paamin na talagang ang dahilan para maghasik ng lagim o gulo dito sa Mindanao. Kaya mga kababayan, bantayan po natin ito ha. Ito po'y nakakabagabag, nakaka, nakakatakot po yung ganitong ginagawa nila sa Davao City. Ang ganda-ganda ng Davao City. Ang payapa dyan, mga kababayan. Pag ako nagpunta dyan, safety safety ako dyan. Yung mga taxi dyan, isosoli sa'yo suk- sukli mo. Hindi bastos. Kasi yari sila sa mayor nila pagka lumuloko-loko sila. Alam mo ang titino ng mga taga Davao? Hindi, ito walang biro ito. Hindi, kayo pumunta. Ewan ko ngayon kung hinaluan na nila ng mga, mga kung saang-saang uh, pulis nang galing eh. Matitino ho yung mga yan. Respect, may yung respeto nila. Maayos so. Hindi ako sa nanlalait. Hindi ko na lang papangalanan ko anong city. Isa sa probinsya sa Visayas. Maunlad din po itong... Pero pag sumakay ka ng taxi doon, tangina. Parang mga taga Maynila. Alam mo yung ganun? Oh, eh, kayo, sigurado ako, alam nyo na kung saan yan. Oh. Oh. Kasi na-experience nyo na rin yan. Yung asal ng mga taxi driver dyan, parang mga taxi driver sa Pilipinas na bastos. Hindi wala naman lahat bastos ha. Pero alam naman natin sa taxi driver sa Pilipinas, kung hindi bastos, manyakol. Magkaiba kasi yung bastos sa manyakol ha. Yung bastos, yung magsalita, yung uh, arrogant. Iba pa yung manyakol. Manyakol yung nag, uh, <laughs> nagkakamot habang nagmamaneho, di ba?
Kung hindi ganun, di ba? Eh, hindi naman naliligo. <laughs> Hindi, totoo yan, walang biro. Wala bagang ka-professionalism na dating, di ba? Hindi yung, hindi yung professional, ika nga. So parang, uh, kaya nga alam nyo mga kababayan, eto nga ho yung sinasabi ko ho sa inyo. Sinasabi ko ho sa inyo na napaka-importanteng maunawaan natin, di ba? Na doon pala makikita mo na yung kaayusan ng Davao City. Sobrang ayos. Pati mga taxi driver, marespeto. Pagka pumunta ka sa mga, alam mo yun, sa mga, <clears throat> excuse me, sa mga street foods, yung mga kinakainan, magalang, maayos sila magsalita. Hindi yung parang nanlalamang, hindi ganun. Ewan ko kung talagang ganun, kasi ganun talaga siguro sila pinalaki ng mayor nila, si Pangulong Duterte. Kaya nabago yung kultura ng Davao. Mantakin mo ngayon, ganyan na. Wow, ha? Wow talaga. Magtataka ka. Paano nangyari yun? Di ba? At isipin mo, ito ah, matindi. Yan ang target ng kanilang attack dog na press officer. Maya't maya, laging binabangga ang kaguluhan sa Davao City, ang crime rate sa Davao City. Paano nangyari yun? So ibig sabihin ba kakuntsaba ang presidente? Dahil siya ang nag-uutos dito sa press officer? Kakuntsaba ba sila? Para palabasing magulo ang Davao tapos may senaryong ginawa? Ito ano eh, stage. Inamin na manggulo kayo. Ibig sabihin, hindi ho ito ang motibo eh para magnakaw lang. Ang talagang motibo, magkagulo o guluhin ang Davao. Umamin na guluhin ang Davao. Yun ang motibo. Tapos biglang yung, yung taga Malacanang, yun ang bukang bibig. Aba, matindi yun mga kababayan. Hindi pa pwedeng coincidence lang po yun. Malupit po yun. Kaya yan ho, ay bantayan natin mga kababayan. Hindi ho tama yan. Sana ho eh, uh, patuloy nating bantayan ho ang Davao City at mga kaganapan dyan. Dahil baka mamaya eh, dahil sa alam nilang sobrang lakas ng puwersa ng mga Duterte, eh, talagang tuluyang magka-martial law dyan. Di ba ho? Maraming salamat po. Ako po si Banat By.
Yan ang banateros, boses ng ordinaryo Pilipino. Banateros ay walang makakaawat.